Ano sira, sir?
Gas po.
Ha? Ah, naubusan? Eto sir, isalin mo yung gas ko. Malayo yung itutulak mo eh. Saan pa ba kayo uuwi?
Pa, Binangonan po kami.
Binangonan, bayan?
Opo, Binangonan.
Naku, malayo pa kayo.
Kano po yan, kuya?
Ha?
Kano po?
Ay, hindi naman ako naniningil eh.
Na nawala kami dito sa Palangoy eh.
Ha?
Sa Palangoy po, nawala ng gas.
Ayun lang. Doon pa yung gasolinahan. Eto sir, pahawak na lang dyan.
Sige po.
Sige ako.
Baka kuya kayo naman po maubusan ng gas.
Alin?
Baka kayo naman po maubusan ng gas.
Ay, hindi. May ano ako dyan. May reserba ako.
Ah, meron po.
Sa bote.
Saan po kayo, saan po kayo uwi niyan?
Dyan sa ano, highway. Okay na.
Okay na, tol. Vince.
Okay na.
Okay na.
Sir, pataas ako ng hose para masimot kasi may gas na naiwan sa hose eh. Yan. Pa pataas ako. Yan, papindot ako. Yan, papindot ako. Yan, okay na.
Sir, baka wala na po kayong gas, sir, ah.
Hindi, meron akong ano, meron akong sabote. Sige nga, i-start mo nga sir kung okay na, kung maandar na. Oh, ayan. Oh, makakauwi na kayo niyan.
Sir, maraming salamat po, sir.
Sir, salamat po.
Wala naman sir, wala naman.
Salamat po.
Sige.
Sige po.
Saan po po kayo umuwi niya, sir?
Diyan sa highway, pauwi na kami.
Salamat po, kuya. Ingat po kayo.
Wala naman, wala naman.
Sige po, sige po.
Salamat po, ingat po. Hey, ingat po.
Wala naman po.
Ingat po. Sige po.
Yeah, ingat ah, ingat.
Salamat po, kuya. Ingat po. Sir, salamat po. Ingat po.